Bakit ang mga lion ang hari ng kagubatan? Bakit ang mga leon ang hari ng gubat at hindi ang ibang hayop? Ito ay isang karaniwang tanong sa isipan ng maraming tao, kung isa sa alang-alang na ang leon ay hindi kahit na ang pinakamalaking hayop sa ligaw. Gayun din, madalang itong naninirahan sa gubat kundi sa savanna at damuhan. Manood ka para malaman mo.
Narinig na nating lahat ang kasabihang ang leon ay ang hari ng gubat. Pero siya ba talaga ang hari? Sa loob ng libu-libong taon, kinuha ng mga leon ang lahat ng papuri bilang pinakamalakas, pinakamatapang, at pinakamabangis na hayop sa kagubatan. At sa pinakamahabang panahon, ang King Lion ay nangingibabaw hindi lamang sa ligaw kundi pati na rin sa lipunan ng tao.
Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like, magkomento, at magbahagi. Maraming salamat po.
Halimbawa, karamihan sa mga simbolo ng lakas at kapangyarihan ay kinakatawan ng imahe ng isang leon. Karamihan sa mga pamahalaan ay may mga leon pa nga na kumakatawan sa kanilang mga pambansang sagisag at, kaya, bakit napaka-espesyal ng pusang ito? Gayun din, kung isa sa alang-alang na hindi sila nakatira sa gubat, bakit ang mga leon ang hari ng gubat? Mayroong ilang mga dahilan kung bakit kinuha ng mga leon ang pamagat ng hari ng gubat. Ang ilan sa mga pangunahing ay kinabibilangan ng isa. Raw power. Walang alinlangan na ang mga leon ay napakalakas, maaaring patayin ng mga hayop na ito ang halos anumang hayop sa ligaw kung gusto nila. Ang isang leon ay tumitimbang ng humigit kumulang three hundred thirty pounds, na medyo malaki, at kapag ito ay sumalakay sa isang hayop, ang bilis at puwersa nito ay walang kapares. Maaabot ng mga leon ang pinakamataas na bilis na hanggang fifty miles per hour kapag hinahabol ang biktima.
Gayon din, ito ay nagpapalabas ng humigit kumulang six hundred fifty P S I na puwersa ng kagat at maaaring komportableng makaangat ng humigit kumulang two thousand three hundred pounds. At hindi lang iyon, ang Lion's Paw Swipe ay isa sa pinakamalakas, na naghahatid ng lakas na humigit kumulang four hundred pounds. Ngayon, medyo malakas na. Ang hilaw na lakas na ito ay nagbibigay sa mga leon ng isang malinaw na kalamangan sa iba pang mga hayop sa ligaw. Hindi nila kailangang mag-alala na mabiktima ng ibang mga mandaragit. Sa katunayan, ang mga leon ay walang likas na kaaway, maliban sa mga hyena na kadalasang nambibiktima ng kanilang mga anak.
Dalawa, kawalang takot at katapangan. Ang mga leon ay hindi natatakot sa anumang hayop sa ligaw. Bagamat tiyak na hindi ito ang pinakamalaking hayop, ang katapangan nito ay hindi kapani-paniwala. Ang aspetong ito ay nagpapahintulot sa leon na manghuli ng halos lahat ng hayop sa tirahan nito. Maaari itong manghuli ng maliliit na biktima tulad ng mga gazelle, karaniwan tulad ng mga zebra at wildebeest, o kahit na mas malaki tulad ng mga buffalo at giraffe.
Sa pangkalahatan, ang mga leon ay nangangaso sa mga grupo na kilala bilang ang pagmamataas. Ang pagmamataas ay karaniwang binubuo ng humigit kumulang labinlimang leon, bagaman maaaring mayroong higit pa o mas kaunti. Ang pangkat ng pangangaso ay pangunahing binubuo ng mga babaeng leon, mga leon, na parang mga breadwinner ng pride. Ang laki at lakas ng leon ay nagbibigay dito ng isang malinaw na nangunguna sa karamihan ng biktima na sinusundan nito, at dahil ang mga hayop na ito ay nangangaso bilang isang grupo, sila ay naging mas walang takot.
Tatlo. Pamumuno at istrukturang panlipunan. Hindi tulad ng maraming iba pang mga hayop, ang mga leon ay medyo sosyal na mga hayop. Maaari silang mamuhay sa pagmamataas ng hanggang tatlumpung individual. Ngunit sa loob ng pagmamataas, mayroong isang malinaw na panlipunang hierarchy, na may isang nangingibabaw na leon bilang hari ng pagmamataas. Ang pamumuno at istrukturang panlipunan na ito ay nagbibigay sa mga leon ng kalamangan sa iba pang mga hayop. Tinitiyak nito na ang grupo ay nagtutulungan upang alisin ang biktima at mabuhay sa ligaw. Ang lalaking leon ay nagpapanatili ng kaayusan at nag-aalok ng seguridad para sa pagmamalaki. Habang ang mga babae ay perpekto ang kanilang mga kasanayan sa pangangaso, ang lalaki ay tinatamad. Nagsisilbi itong mapagkukunan ng proteksyon para sa grupo, na tinitiyak ang pagpapatuloy ng pagmamataas. Lalabanan ng alpha male ang sinumang lalaki na susubukang kunin ang kanyang pride. At kung ang isang bagong lalaki ay namamahala upang pumalit, papatayin niya ang lahat ng mga anak sa pagmamataas. Ito ay nagpapahintulot sa kanya na makipag-asawa sa mga babae at makabuo ng kanyang sariling mga anak. Ang mga pagpatay sa sanggol ay karaniwan sa maraming iba pang mga hayop. Isa ito sa pinakamalupit na pagkilos laban sa iba pang mga hayop. Gayunpaman, ang mga leon ay palaging susubukan na lumikha ng isang bagong henerasyon upang mapanatili ang kanilang mga bloodline. Apat. Ang makapangyarihang ungol. Ang ungol ng leon ang pinakamalakas sa lahat ng pusa. Medyo malakas ito, na maaaring umabot ng hanggang one hundred fourteen decibels. Kapag umuungal ang leon, maririnig mo ang dagandong kahit limang milya ang layo mo. Ito ay isang aspeto na nakakatulong na magtanim ng takot sa ibang mga hayop. Napakalakas ng ungol ng leon dahil mayroon itong kakaibang larynx at hyoid apparatus. Nagbibigay daan ito sa hayop na makagawa ng mas malakas na tunog kaysa sa ibang mga hayop. Ang dagandong ay makakatulong din sa pakikipag-usap nito sa ibang mga leon sa malalayong distansya. Sa ganoong paraan, kung ang isang grupo ng mga leon ay nangangaso at ang isa sa mga miyembro ay nawala, ang iba pang mga leon ay maaaring sundin ang tunog ng kanyang dagandong upang mahanap ito. Ang gayong dagandong ay maaaring makapagbingi sa isang tao kung ang leon ay umuungal malapit sa iyong mga tainga.
Lima. Sila ay kinatatakutan. Ang mga leon ay kabilang sa mga pinakakinatatakutan na hayop sa ligaw. At bilang isang apex predator, nangangahulugan ito na karaniwan itong walang natural na mga kaaway. Sa madaling salita, walang hayop na nangangaso ng mga leon. Ang tanging mandaragit na nang-ahas makipagbiruan sa mga leon ay ang hyena. At ito ay dahil ang mga hyena ay nangangaso din sa malalaking grupo ng humigit kumulang dalawampung individual. Papatayin at kakainin ng mga hyena ang mga anak ng leon kapag nakatagpo sila. Gayon din, kung minsan ay mang-aagaw sila ng biktima mula sa mga leon, na kadalasang nagreresulta sa mga nakamamatay na labanan. Gayunpaman, magagawa lamang nila ito kung mas marami sila sa mga leon. Ang kadahilanan ng takot na ito ay nagbibigay sa mga leon ng isang kalamangan sa iba pang mga hayop sa ligaw. At tinitiyak nito na mas kaunti ang kanilang kompetisyon para sa pagkain.
Salamat sa panonood.